Wala pang bunga, pero mag-aano po kami. Lalaing kami bukas. Daming ano rito. Pati ako, gusto ko pati bunga. Ano na? Ah, ito may bunga, oh. Ah, naputol. Ang daming manok, mga idol, yun. Sa likod mo pa rin, daming manok. Ah, ito may bunga. Ah, wala. Lalaing, mga idol, yun. Masarap po yan. Daming okra dito sa likod. Ang daming okra yun. Ang daming okra, daming manok. Daming okra. Laga, ano? Good morning, good morning. Daming talapia, may namatay, mga idol, yan, oh. Yan, oh. Nalunod po, nalunod. Tataba, oh. Tignan mo sa ano, Rudy, oh. Taba, ano? Tag 1 kilo, mga idol. Tumulong na sina tiga Marilao. <laughs> Marilao ba, Marilao?
Marilao!
Ayan,
wow, nako, Diyos ko. Thank you, Idol. Palimang beses na to, Idol.
Kami, Macabebe.
Oh, tumutulong talaga.
Macabebe, Macabebe.
Ayan. Sibuyas na marami, bawang. Para sa lugaw. Lugaw na manok. Malagkit, mga idol, oh. Daming malagkit dito. Malagkit. Para mga sa paminta. Yan. Idol, pang isang barangay. Yan. Tikman natin yung linamnam. Kaldong itlog at saka manok. Ang daming itlog yan, no? Good morning, good morning. Dito ka. Ang daming lugaw at saka manok, yan, no? Pang isang barangay, pang isang barangay, oh. Lugaw, itlog at saka manok. Malagkit. Manok, yan, oh. May manok yan, may manok, yan. Manok at saka may isang itlog, may isang manok. Kain na po tayo, mga idol. Oh, yan, ang dami niyan. Ang dami niyan, ha? Ginaganyan nyo pagka kumuha tayo, no? Para, ilang itlog ito? Oh, 120. Kaso kulang ata, marami yung tao. Good morning, good morning. Pati na, ano, ito. Daming styrofoam, isang barangay yan, no? Kunin mo to. Ayan, no? Ito, taga, ano, yan. Ito, ayan, dami pa talapia. Tignan niyo yung kinakatay na talapia. Rito, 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 rito. Ito, talapia, talapia puro, yan, no? Talapia, talapia puro. Tingnan kape, kape. Kape muna tayo. Kung saan saan ako magkikipagkape. Oo, ang dami nito. Mura, mura po itlog, mura. Ito po, taga ano pa to? Daly City. Daly City. Hello. Ito, ito, taga, ito po.
Taga saan? Mamaya. Ay, opo, opo. Ali, pagka may pagkain na tayo, pag ready. Ayan. Ano meron eh, yan? Dati na, dati.
Lugaw, lugaw.
Lugaw. Ay, huwag mo kayo kakain, ha? Ito, taga saan na ito?
Lugaw, oh.
Taga saan? Taga saan, idol? Olongapo, ay. Ito mo yung taga Olongapo. Ito, Olongapo, oh. Si nanay, yan, oh. Buti, dito na pwesto si nanay. Olongapo pa, yan, oh. Hello. Taga saan po kayo?
Olongapo din po.
Oh, dito tayo. Yan, oh, Olongapo. Pabigyan tayo, mamaya pag may pagkain. Sige, idol, ha. Dito, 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 dito muna dito. Dito, dito muna dito. Ay, po, idol. Taga saan? Bataan. Ay, dito na kayo, dito na kayo, kakain kayo dito. Tingnan nyo. Bataan, ang layo niyo, saan kayo sa Bataan? Pilar. Dito na kayo.
Pilar, Bataan po.
Pilar, Bataan. Dinalupihan. Tapos, ewan ko na papatay.
May ano?
May
May
yan, taga
Hello. Dito pa kami. Dito pa kami.
Diyan kayo, diyan kayo, diyan kayo.
Ayan,
Ito, taga rito. Ha? Ay, idol, magka-ready na kayo dito. Para palagay ko na yung tao sa akin. Hello po. Taga na, idol?
Kayo po Bakulo.
Bakulo, ready, ready na yan, ready, ready. Idol, good morning, good morning. Ayan, dito, ayun dito. Tingnan natin. Good morning, marami dito, dito. Ay, good morning. Taga Agunoy, Bulacan. Ay, ano? Ay, ayan, naka-ready na pala dito. Taga barangay.
Barangay Pugad.
Good morning. Ay,
Tao na naman.
Salamat po, madaling araw pa lang ito, Rudy. Alas 2 ata, umalis na sila. Ayan, oh.
Nakagising na po kami.
Huwag mong ano, mabilis na yun, mainit. Ay, si Kapitana, si Kapitana. Shout out po sa mga taga Gulay. Kapitana. Lipat pa po ng ilog ito. Ay, pare-ready ko na yung sa inyo, ha?
Pero malaki. Oh, buhatin niyo na doon. Dala mo sa kanila. Oh, ito, ito, ito. Dalhin niyo na doon. Tsaka talapia walang kamatayan, tsaka buro.
Kaya, bigay mo na yan dyan.
Yan, bigay niyo na. Dali mo na yan. Tapos yung iba lalaki, ayan na. Idol, pila na kayo dito, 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 dito. Yan, oh,
Ayong.
Ay, bigyan niyo yung sa ko, di ba? Ba't hindi pa kayo kumakain? Ay, ito, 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 pila, pila, pila. Ay, ayan. Ito, ito, ito. Palagay niyo, ano, para mabigay niyo po yung lahat doon. Ang dami ron. Kulang yung canister natin, Rudy. Raul.
Ang dami niyan, kuya.
Nasaan?
Andiyan po yata.
Ay, kuha kayo. Tita, pagka sumasandok ka, ginaganon mo. Ginaganon mo, yan. Para hindi nakukuha yung puro sabaw. Ito, ito. Isang sako, ano pa dyan, ah? Bigas, yan, oh. Boss Idol, kuha mo na yung asawa mo, ano? Opo, opo. Yan, oh, kuha kayo dito. Dito, dito, dito. Ayan, oh, nakapila. Pila, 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 pila. Ayan, oh. Maraming kakain yan. Ayan, oh, ito, oh. Yan, tignan mo na yung taga-Agulay, napakalayo nito. Hindi na yung pagbuhat niyo, lagay niyo na
dito. Sama-sama. Sama-sama na dito.
Hawakan. Yung kanin, Rudy, oh. Tignan mo yung kanin. Ah, hindi pa paluto to. Ay, hindi pa. Ang init, Rudy. Ay, good morning, good morning po. Shout out po, idol. Eh, naku po, Tiki, hindi kayo sinama. Ay, na, galing po ng ano, ibang bansa to. Opo. Salamat, ha. Kain ka ng ampalaya, ha.
Okay po.
Thank you, thank you.
Salamat na salamat po.
Idol, idol, thank you sa gatas ng kalabaw.
Galing Daly City, yan, ha. Salamat, ha.
Ah, sarap. Eh, kami magpapasalamat sa inyo.
Dinayo namin si Idol.
Sa inyo.
Ay, idol,
Salamat.
Idol. Hello po. Yan, yan, kakain po. Kakain na kayo. Kasi huwag ka na alis dyan. Diyan na lang kayo. Ayan ang video, ayan ang video. Ayan. Nakuha niyo lugaw yung mga bata? Tsaka manok. Ayan, kuha niyo yung manok.
Tayo.
Ayan, ayan, pagsabi.
Daddy, Daddy, Yung video.
Po, salamat, ha. Ayan po, taga-Olongapo pa. Ang layo. Pasensya na po kayo, no? Libre lang dito, ha? Native na pagkain lang yan, native na pagkain, nanay.
Dito pa.
<laughs>
One, two, three. Isa pa po. One, two, three.
Masarap yan, ha? Puro, puro, puro.
Thank you po.
Salamat. Opo, opo. Kasi Boss Idol, no? Kahapon, linagyan ng sapatos ni ano. Oh, pakakayan, ha?
Ang daming tilapia, idol.
Oo,
thank you, thank you. Good morning, good morning po. Sama.
Ano kulang, Rudy? Ano kulang, ano kulang? Buro. Buro, wala buro. Buro, tsaka, ano, ano pa kulang? Pabibigyan ko nga kayo ng ano, buro, ano, para. Ano mo na tayo?
Ayan.
Ay, kuya, dito nga muna. Meron ako nakita riyan.
Ano si Idol? Picture lang yan. Kunin mo rito, rito. Ayan, ayan. Picture, picture, picture. Ang dami. Ano?
Long, long table.
Oo, oo. Magagawa ko tuloy ate dito. Tara, marami. Marami.
Thank you po, thank you po. Kain po tayo.
O yan o, si Rudy Boy, oh. Iba yung niluto niya, paksiw, ah. Ah, ganda. Ah, Tarlac. Ayan, kain na.
Kain po. Mandaluyong, Mandaluyong.
Mandaluyong, ay, ito, Pogi, Mandaluyong. Ayan. Salamat, ah.
Alright, alright.
Yan, oh, ito, taga saan, idol? Dito, dito, Malolos.
Lino, Lin. Lin, ito.
Ba't pwede kayo kumuha ng palay nyo?
Meron po.
Ah, meron na, na.
Happy birthday, Idol!
Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday!
Thank you, thank you. <laughs> Ano to? Asan?
Bermuda po.
Bermuda, yan. Akala ko lumot, sabi ko. Ayan, salamat, idol. Mga anak niyo?
Ano ko po?
Ah, ganda naman, no? Ayan.
Ito po, pamangkin.
Ayan, kuha yung buro, idol. Buro, talapia, at saka ano. Hindi pa kumakain ito. Hindi pa kayo kumakain. Ay, meron na dyan. Papalit tayo.
Idol.
Ay. Pulutok, shout out po, mga idol. Ang daming tao kanina. Ang dami-daming tao. Mayroon natang 500 sa tao ngayon dumating. Bukas niyan, marami pa, Linggo. Magre-ready na kami bukas. Yan, play mo ka rin. Yan, ganda, no? Hindi pumupulutok doon. Puluktukin natin dito, ah. Yan po yung pulutok ni Idol. Bopis po ang tawag sa Tagalog. Kapampangan, pulutok. Wilma pa kayo, Idol, shout out. Yan. Nagluto na ako sinigang. Kanina ko pa linuluto ito. Ito po yung pulutok, may suka lang, laurel, konting dugo, at saka baga. Atay, atay ng baboy. Tsaka konting giniling na baboy. Yan. Pupulutok yan. Ito po yung pulutok ni Idol, oh. Baga. Ito yung pulutok ni Idol yan. May suka na po yan. Pinakulo ko ay, hindi, inano ko na kanina yan. Pinalambot ko na doon sa yung pulutok ni Idol, mga idol, lulugutok yan. Kailangan matodo yung kalan.
O yun, oh, lumulugotok-lugotok na yan. Masarap po ito. Lumulugotok na yan. Pagka lumulugotok na yan, may konting dugo yan. Atay at saka konting baboy para magmamanti-mantika. Pag lumulugotok na yan, luto na, mga idol. Pag pumupulutok na yan, luto na po yan. Kanina pa na ano doon. May atay. Ganun. Ah? Ano? Awa. Ito, tinanluto sigang. Sinigang yan, oh. Sinigang, yan, lumulugotok na, mga idol. Luto na yan pagka lumulugotok ng ganyan. Ayan, oh, lumulugotok, oh. Ang bango. Ayan, oh. Ayan, luto na yan, mga idol. Ayan, lumulugotok na, oh. Kaya pupulutok, lumulugotok. Ayan, oh. Ang bango niya. Luto na yan, mga idol. Kain na po tayo. Sinigang. <coughs> Siniganggang, siniganggang. Dre, kain na. Kain na po tayo. Pare, mangan ta na. Ay, Bi, mangan na po. Ini, pare. Keni, pare. Hindi ka ba, may pa? Kain na po, mga idol. Siniganggang na baboy, tsaka yung yelo ka rin, sabi. Kanina kumain kami, gatas lang ng kalabaw na konti, tsaka ampalaya. Masarap nito, Karen, tutong, kaya sinangag sa ano. May sinigang tayo. Meron tayong pulutok, mga idol. Ito, pulutok. Pulutok po ang tawag sa amin dito. Bopis. Sarap niya. Sobrang sarap. Yan to sa saging saba. Masarap. Grabe naman. Ayan, oh. Bukas po nito, maraming bisita. Linggo. Papakatay nga akong dalawang pabo. Ang dami kong pabo. Naman na. Sarap. Sarap daw, sabi ni pare ko. Pare, bigyan mo ang pulang, ano, sili. Hindi gaano maanghang, ano. Ano na? Sarap po, mga ito, kain. Sa akin at saka po ito, napakasarap.
Lutong Kapampangan po ito, yung lutong Tagalog, meron siyang carrots at saka bell pepper.
Hi!
Tsaka patatas. Ito po, testingan nyo. Suka lang po, baga, atay, tsaka konting dugo, tsaka konting baboy.
Wow, wow.
Yaman na. Pare, sarap yan. Ang sili. Saging saba, tsaka po ito. Sarap, no? <laughs> Ano na pala ito?
Hi! Kumakain sila, kumakain.
Ano na? Hindi natin sinigang. Pero mas masarap yung tulusok, pare.
Meron pala.
Sinigang, kain na po ito. Okra, kabuting gabi. Ang buting gabi pagka naluma na, lasang gilik po, mga idol, napakasarap. Buting gabi. Saka okra, bagong pitas.
Lolo. Lolo.
Magputawa ka.
Lolo, Lolo.
Kain na po.
Di bawal siya niyan?
Remy de la Cruz, sa ano ni Justin. Shout out, ha. Bukas po maraming bisita. Papaluto ako ng ano. Pipitas po ako ng ano kanina, laing ng gabi.
Makakain niya
Kaya pa yan?
Mamaya pakainin mo si Dana. Uy, wow! Ayan yung biscuit niya. Binili ko siya biscuit.
Sarap niya.
Ba? Kumain niya nga niya.
One.
Po tayo mga ganyan. Yan yung buro, tsaka ano, buro, tsaka
Bili niyang buro ko tilapia.
Chef Apo. Yan po yung ginagamit ko para hindi ako tataba.
Kahit marami kinakain si Idol, di tumataba dahil sa Chef Apo.
Hi!
Wala na namang tubig eh.
Wala na naman?
Wala niya makapag-picture.
Wala mo si Alfred. Sa awag ka sa sir. Nga, ginagalaw. Tikman mo yung protocol. Pre, yeah, tikman mo, masarap. Ha? Hindi, ano naman to? Baga lang naman to. Saging.
Tingnan mo ito, masarap, oh. Tama na na. Masarap ba lang?
Kinain, ay, kinain niya lang.
Suka lang yan.
No! Ay, Kumakain na pala siyang ano, prutas.
suka po.
Kung hindi niyo babalatan niya, hindi makakain talaga.
Diyan na pa kanu kanya, kakalaan.
Pati yung sudayo na, pagbabalat niyo, ha?
Sarap, no? Tapang lang, ano? Mamaya pa rin, pa. Kulang pa ng konti sa pagka, ano, yung pagka, ano tawag doon?
Pogi-pogi daw.
Ano, Royal pa mo. Ay, ano, bebe.
Picture, picture.
Yung ano.
Ayun na po. Ano? Daming tao kanina. Alas 2 ako ng madaling araw umalis sa ano, Bunod. Salipat pa po kasi ng ilog yun eh. Tapos na, pero sila pa sila ng ano, jeep. Nakakain naman po sila ng ano,
Ito na lang, biscuit mo na lang.
Palaya, lugaw, at saka tilapia, buro.
Picture, picture mo. Picture, picture.
Ligo ako ng pawis.
Nakarinig ka naman sa kuhain, ha?
Oh, ay.
Sarap na.
Ang daming mama.
Dali mo na dito yung ano, yung ulam. Lipat niyo sa ano, sa master. Kain na po. Tama man, ganti tama, mayaman.
Buli ka po nito.
Bumili na si Rudy. Kaya po, apo po, yan ang pagkatapos kumain. Masarap yan, maganda sa katawan. Nabusog ako.